Welcome back again sa aking YouTube channel guys. So dito ako sa Antipolo guys, simbahan. Ito po yung kabuuan ng simbahan guys. Pagpasukin mo yan, ang ganda sa loob. Ayan. Ayan, marami nakaparadang mga kotse. Marami na rin mga tao guys. Ayan. Ayan. Ayan guys. Ayan yung simbahan. Ayan. Ayan guys. Ngayon McDo sa labas. Andito na ako sa loob ng campus ng simbahan. Ayan guys. Kami yung fountain guys. Ang ganda guys, diba? Ayan. Ang ganda guys. Dito, dito lang po yan sa may ano guys, loob ng simbahan. Ito po yung pride ng Antipolo. Ayun po yung simbahan. Ayan. Simbahan po yan. Marami na ring tao kahit ano, ordinaryong araw lang siya guys. Ayan. Ayan. Ang galing. Napakaganda dito guys. Ang linis. Organize yung mga pinag ano nila guys. Mga ayan guys. Ang ganda guys. Dito lang ito sa may baba guys. Di pa ako nakapunta ng simbahan. Super ganda. May McDo din pala dyan guys. Di pa masyado maraming tao dahil umaga pa lang. Ayan. Pero meron na rin oh, naglalakad-lakad. Ayan.
Ito po yung pride ng Antipolo guys, yung suman. Yung suman na ano guys, tapos yung kasoy, ito po yung pasalubong dito sa Antipolo. Suman at kasoy. Ayan yung kasoy guys, ayan. Ayan. Ayan, ang ganda. Diba guys? Ayan. Ayan guys, ito yung ano lang. Hindi pa ako sa loob ng simbahan guys. Ayan na yung, yan na yung simbahan guys.
Alam mo yan.
Sa may simbahan. Ayan. Ayan yung doon tayo magsisindi ng kandila.
Thank you for watching.